Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kayang mainis at matatalo, at umiwas ka rin sa player na malapad ang pisngi mamalasan ka. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Pulang-pula ang iyong iiwasang kulay dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan para maging talunan.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Player na hambog at mahilig uminom ng alak ang iyong layuan, dahil sila ay tukso sa iyo ng kamalasan para matalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag kang masyadong makipag-usap pag ikaw ay nananalo na, para hindi nila makuha ang oras mong buenas.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, siya ang magbibigay sa iyo ng swerte para mahusay sa paglalaro para makapanalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay para matalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay orange ang iyong iiwasan dahil mabibigyan ka niya na matalo ka kagad. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't walo na minutong negatibo, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player na madalas magsalita, ng kaberdihan pagkainis ang kayang madala sa iyo, para matalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay pink, dahil mabibigyan ka ng oras na buenas.